193 million, pumalo ng 216 million 2021, bumaba ng konti 176 million 2022, umarangkada na naman ng 2023, 526 million, bumaba ng 2024, 168 million na lang, bigla na naman pumitada ng 2025, 1.5 billion. At ngayon po sa GAB natin na isinumite rito, Mr. President, Sir Sponsor, 364 million na lang. Pero dinagdagan po natin sa ating committee report, Mr. President, Sir Sponsor, ginawa uli natin na 729 million. Hindi ko po masyadong nasasakyan, Mr. President, kung bakit noong 2025, tumaas po ng 800% ang confidential funds ng Office of the Secretary of Justice. Bakit po, Mr. President?
Tama ho kayo, Mr. Senator Marcoleta. Yung pag-increase po ng confidential fund sa Office of the Secretary ay ito po ay request ng ahensya in the context nitong mga nangyayari ho sa atin ngayon sa flood control issues at mga iniimbestigahan ho nila. Ito po ay ginagamit nila sa pagkukuha ng mga information, pagkukuha po ng mga ebidensya, at ina-anticipate ho nila na in the following year, tuloy-tuloy rin po yung pag-iimbestiga ho nila. So in fact, during the if you remember, I think you were there during the budget hearing, isa po rin to sa mga tanong ko eh, bakit from 1.1 billion yung confidential funds, bumagsak po siya sa 34 million? At dahil ang konteksto ho nito, eh, ang daming iniimbestigahan, ang dami pong personalities na lumalabas. So after they realized na ganun ho talaga ang mangyayari, they requested for an additional 180 million, which we find reasonable in today's context.
Mr. President, yung 2025 po na 1.5 billion, nauna na pong nailatag ito eh, bago pa dumating ang iskandalo ng flood control. Paano po na project na darating ang iskandal?
Ho yun, na, hindi iba ho yun. I was pertaining to the 2026 po. For the 2026.
Hindi po, ang sinasabi ko yung
Ay, 2025?
hindi ko po masakyan from 168 million ay naging 1.5 billion.